Hello! Ayan, maulang umaga sa lahat. Ayan, lalabas muna tayo ngayon dahil tayo ay may bibilhin. And nakakatamad talaga kasi super lamig. And kagabi nga is super lakas ng ulan until this morning. And makulimlim. Sumikat man yung araw pero saglit lang. And mas malala dun sa other part of ano New Zealand, especially sa south, kasi kagabi talaga yung snowfall sa kanila. Nung nakita ko nung morning is sobrang kapal. Na-stuck yung mga nagtutourist dun sa isang resort doon. Yung nakita ko kasi hindi sila makalabas, yung pintuan is talaga namang makikita mo is super kapal ng ice. And sabi nga nila is ano, sobrang aga ng ano ngayon ng ng ano dito ng snowfall. Dati ano, uh, mga last week pa ng July, pero ngayon first week pa lang ng June, sobrang kapal na ng ano ng ice. Kaya ayan, sa mahilig mag snowboard, ayan. Pero sakripisyo kapag pupunta ka doon kasi nga sobrang kapal ng yelo. Ayan. Buti na lang dito sa amin sa ano, sa north, kasi kami yung aming places, yung maraming ice sa ano yung sa south, kami nasa north. So sa north, ramdam mo pa rin yung sobrang lamig kasi some part of the north is talagang ano siya, uh, five five degrees, four. Sobrang lamig. Dito nga sa amin ano, nine, pero sobrang lamig talaga. What more pa kaya dun sa iba na minus? Siguro super lamig nun talaga. Iba minsan ano, hindi na pumapasok sa trabaho and sa ano sa school kasi nga sa sobrang lamig. And minsan yung kanilang ano pipe, yung water pipe is nag-stuck yung water, hindi na dumadaloy <laughs> kasi na-stuck nung ice. So kaya ayan. Ganyan ang ano, ang kalagayan kapag winter. Mas maganda talaga kapag ano, kapag yung ano lang, yung spring, hindi siya ganyan kalamig. Pero wala tayong magagawa. Ayan, three months, three months nating ano, sacrifice na ganyan. Lamig, ulan, iinit man siya pero sisikat lang ng mga thirty minutes and then ano na naman, uh, back to ano na naman, cloudy, rainy, minsan foggy pa. Kaya tayo ay mag ano muna, magbababad sa hot water. Ayan. Tingnan mo naman, nakasuot pa ako ng ganito kasi kinukuberan ko yung aking ano, aking tenga. Nilalamig, ang lamig kaya. Yung simoy ng hangin. Kaya lagi ko siyang nilalagyan ng ganito. Cover, cover up ng tenga ko. Ayan.